Mga kababayan, mga kawok, ha? Salamat sa pagbisita niyo ulit sa hashtag wokwithLan. Ako si Lan, ang inyong matapang na katabagang tagapagtanggol ng katotohanan sa gitna ng politika. Ay, nako, political circus na ito mga kaibigan. Ngayon, November tenth, twenty twenty-five, at ang hangin sa Pilipinas ay puno ng usok, hindi mula sa traffic, kundi mula sa mga lihim na deal sa Malacanang. Pero teka, bago tayo mag-deep dive, <coughs> pauna, kung first time nyo rito, mag-subscribe na, hit that bell icon para hindi nyo makaligtaan ang susunod na expose. At para sa mga loyal viewers natin, ha, salamat sa suporta. Sama-sama tayo sa laban para sa katotohanan. Ngayon, ang hot topic, ang hinaing ng Iglesia ni Cristo hindi pinakinggan ng gobyerno. Oo, mga kaibigan, ang I N C na kilala bilang matatag na sandigan ng milyong-milyong Pilipino ay nag-hold na ng three-day rally sa Rizal Park at People Power Monument mula November sixteen hanggang eighteen. Grabe na ito. Linggo, Lunes, Martes. Okay, purpose nila, hinihiling nila ang transparency at accountability sa gobyerno at lipunan. Okay. Peaceful, orderly, hindi tulad ng mga chaotic na political rallies na puno ng bayad na crowd. Pero bakit parang bingi ang Malacanang? Bakit hindi pinapansin ang sigaw ng isang organisasyong nagbigay ng boto sa maraming eleksyon? Kabilang ang kay Bongbong Marcos noong twenty twenty-two, ha? Ay, nako, quitty question yan. Kasi ba kapag nanalo na ang kaalyado, biglang nag- nawawala ang utang na loob? Parang ex na nag-ghosting after the honeymoon. Okay, sa video na ito, ha, susundan natin ang landas ng katotohanan. Factual, in-depth, at may halong satire para hindi tayo mag-bore. Ito ay para sa inyo, ha, mga O F W na nagpapakahirap sa abroad para sa pamilya at mga kabataan na deserve ang mas magandang kinabukasan. Ready? Let's walk, mga kaibigan. Yan. Una, shoutout sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, mga taga Maynila na ready na sa rally na yan. Kayo ang frontliners ng pagbabago, ha? Sa United States, ah, mga Pinoy sa California at New York. Kayong nagre-remit ng bilyones, deserve nyo ang transparent na gobyerno. Ah, Canada, mga kaibigan, ha?
Toronto at Vancouver, panatilihin natin ang inyong winter chill, pero hot ang ating laban. Saudi Arabia, mga O F W dyan sa Riyadh, malakas kayo ha, tulad ng I N C. Australia, Sydney at Melbourne, down under, pero up tayo sa hustisya. Italy, Roma at Milan, Bella Figura sa political expose. Japan, Tokyo, efficient kayo, sana ganun din ang gobyerno. Oh, Malaysia, Kuala Lumpur, neighbors tayo ha, sama-sama ang laban. United Arab Emirates, Dubai, glamorous life. Pero real talk dito, at Hong Kong, mga fighter, kayo laban sa opresyon, inspired tayo sa inyo. Mga kawok, kayo ang power base natin. Mag-comment down below ha. San kayo nakatira at ang ino at ano ang inyong hinaing sa gobyerno, mga kaibigan. Ah, tuloy tayo sa basics pero intellectual tayo. Ano ba ang Iglesia ni Cristo? Hindi ito basta-basta na church na nagpo-poster ng Bible quotes sa Facebook. Founded noong nineteen fourteen ni Ka Felix Manalo, ang I N C ay naging simbolo ng unity at discipline. <coughs> Milyong-milyon ng miyembro sa Pilipinas at abroad na nagbibigay ng bloc voting na nagiging game changer sa eleksyon. Remember ha, twenty sixteen ha, nag-endorse sila kay Duterte at nanalo. twenty twenty-two kay Marcos. Bakit kasi naniniwala sila sa kandidato na magbibigay ng hustisya at moral governance? Parang da, parang dating app. Swipe right, ah, mabuti, left sa kurap. Pero ngayon, bakit rally? Dahil sa lumalaking kawalan ng transparency sa ilalim ni Marcos. Ayon sa opisyal na pahayag ng I N C, ito ay peaceful public assembly to promote transparency and accountability in governance and society. Batay sa Philstar at One News Report ha, noong November five, twenty twenty-five, approved na ito ng gobyerno. Pero bakit parang walang echo sa Malacanang? Parang sinasabi nila, salamat sa boto, pero forget about the demands. Nako po. In-depth tayo ha. Ang I N C ay hindi bagong bayani sa ganitong laban. Ah, noong nineteen seventies, nagprotest sila laban sa martial law ni Marcos Senior O, ang tatay ni Bongbong ha. Nagmartir pa sila para sa karapatan, no? Ngayon, anak na naman. History repeating. May konting satire, parang family reunion na may old grudges, ang I N C ang tita na hindi natatakot magsermon sa mga apo. Para sa mga kabataan, ito ang lesson ha. Ang tunay na faith ay action, hindi lang prayer. I N C shows na ang simbahan ay hindi isolated. It's a force for social justice. Subscribe na para sa higit pang historical deep dives.
Mga kawok, kung nakakaengganyo na ito, mag-like at share at sumali na sa YouTube membership. <coughs> Exclusive content, question and answer, at sama-sama nating panatilihin ang boses na malaya. Ngayon ha, ang masarap na part, critical na pagsusuri kay Bongbong Marcos. Mga kababayan, si B B M ay palaging nagsasabing transparency is key. Halimbawa ha, sa kanyang speech noong September sixteen, twenty twenty-five sa G O C C's Day ha, sinabi niyang lasting reform through openness. Sounds good, di ba? Pero reality check, ayon sa twenty twenty-five Investment Climate uh, Statement ng U S State Department, widespread ang long-standing corruption pa rin sa Pilipinas under his watch. Ay, nako, parang diet, no? Add puro promise ng abs, pero laging may cheat day ng kickbacks. Yan. Okay, ha, nung September twenty twenty-five, nag-utos siya ng probe sa infrastructure corruption. Sabi niya, no one will be spared. Tagal na nun ah. September, October, one hundred days na yata yun. Salamat ang Black Friday protest noong October twenty-four, twenty twenty-five. Mga anti-corruption rallies na nagkundena sa kanyang admin dahil sa opacity sa budget allocations. Business groups ha, tulad ng Business World Report noong September twenty-three ay nag-urge sa kanya ng heed the public's call for transparency. Pero anong ginawa? Crickets. Parang echo chamber ha, sa palace, puro yes men. At ang proteksyon sa I N C. Remember ha, I N C endorsed him big time noong twenty twenty-two. Ngayon, amid investigations tulad ng rumored probe sa political allies, biglang rally for transparency. Bakit hindi pinakinggan? Kasi ba natakot sa bloc na maaring mag-withdraw ng suporta? Okay ha? Intellectual angle tayo mga kaibigan. Ito ay classic case ng elite capture. Ang gobyerno na dapat para sa tao pero naging club ng mayayaman. No? Si Marcos ha, parang magician, transparency, abracadabra, pero ang nawawala ay ang pera ng bayan. Kayo ha, ang nagre-remit ng forty billion dollars taon-taon. Pero saan napupunta? Sa pork barrel scandals. Rally ng I N C ay reminder, hindi kayo magiging A T M ng corruption. Ayon sa Transparency International, bumaba ang C P I score ng Pilipinas sa twenty twenty-five, thirty-three out of one hundred lang. Mas mababa kaysa sa Duterte era. No. Marcos E O thirty-one ha, twenty twenty-three, an open government, paper tiger lang, walang enforcement, no? Parang condom ad, no? one hundred percent protection pero may leak. <laughs> Okay, mga youth, ano sa tingin ninyo? Comment down below. Susuportahan mo ba ang I N C? At para sa mga O F W, paano nyo nararamdaman, ha? Um, Uh, ito sa abroad, ha? Shout out ulit sa inyong lahat. Uh, Pilipinas, U S, Canada, Saudi, Australia, Italy, Japan, Malaysia, U A E, Hong Kong, kayong lahat, sama-sama tayo. Sa huli mga kawok, ang rally ng I N C ay hindi lang tungkol sa simbahan. Ito ay tungkol sa ating lahat. Critical tayo kay Marcos dahil deserve natin ang better. At favorable tayo sa I N C dahil sila ang nagpapakita ng tunay na tapang. Engaging ba? Informative? Witty? Sana oo. Parang D Z R H commentary ni Deo Macalma. Puno ng tawa pero may kagat. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership, sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag wokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. Salamat sa panonood. See you next walk. Paalam at mabuhay ang Pilipinas.